Hello mga amiga, kamusta? Welcome back to our channel. Ako ay magkuha ng stand. Nagluluto ako mga amiga. Dito ay maulan pa rin sa amin mga amiga. Kagagaling ko lang sa school. Hatid kay Laika. Dito kayo lagay. Tapos maulan mga amiga. Ang aking kamay ay madumi. Maghugas muna tayo. Magluluto ako, mag-stick ako mga amiga. Tapos kung magluto ay, ang oras ay eight pa lang. Hatiran ko si Laika, baka matuloy yung aming meeting, P T A meeting mga amiga. Tapos magbayad akong kuryente, ang dami kong gagawin ngayon. Kamusta mga amiga? Bihira na lang kami mag, bihira na lang ako mag-upload sa ano, Facebook, ay YouTube. Kasi busy mga amiga. Ngayon, mag-upload tayo. Gagawa tayo. Naloko man sa reel. Sa reel man naluloko mga amiga. Kaya, mag-vlog tayo ngayon. Yan. Magluluto muna ako ng bistik mga amiga. <laughs> Namiss ko yung ganyan. O, mag-uusap tayo. Oh. Ngayon, mamaya ay pagkatapos eh, maghatid ako ng pagkain ni Laika. Pagkatapos yun ay maggrocery, tas magbayad ng kuryente. Sumuulan. Wait lang, tadtarin ko lang to, oh. Ganyan ba? Manipisin ko yung mga pork dito. <laughs> Yan, tignan nyo ako. Dito tayo banda. Ito yung pangtadtad ko mga amiga, oh. Nipis na. Mga, mamaya mga amiga. Tapos ko nang napanipis mga amiga. Ayan, oh. Ngayon, timplahan natin. Kalamansi mga amiga. Kuha tayo ng kalamansi na nalata na. Ayan. Kalamansi. Wait lang.
Lagyan natin ng paminta at saka toyo. Oh. Toyo. Ooh. Ayan. Babad natin. Paminta. Paminta mga amiga. Maraming paminta. Mas masarap. Lagyan natin ng kalamansi. Ang ating kalamansi ay mapurol. Ay, mapurol na. Ayan. Pigain ang kalamansi. Merong isa hindi naman. Ating haluin. Sama ang buhok. <laughs> Ayan mga amiga. Hello. <laughs> Ay, ayan na mga amiga. Inayos ko yung camera. Babad lang natin to. Mag, ano ako ng bawang sibuyas. Tapos na mga amiga. Hindi pa tapos na luto eh. Tapos na gano. Hihiwa ng bawang sibuyas. Alam mo mga amiga, magluto tayo ngayon yung walang masyadong sangkap. Kasi ang mahal ng gulay, ang mahal ng sangkap ngayon. Harap na kayo dito. Parang ang dami ng ano. Ayan o. Hindi nyo kita mga amiga. Magluto. Wala nang patumpik-tumpik. Tayo ay magluto na. How. Tapos, Umpisa na tayo mga amiga. Nilipat ko kayo sa aking selfie stick. Ay, ano pala, uh, stand na nakasabit. <laughs> Ayan o, oh, nandiyan kayo. Yan, kailang maganon siya oh. Ngayon, umpisa na tayo. Bumili ako ng anak ko ng stand. Stand na naka ganon, oh, naka ganon. Sunog man eh. Sandali lang nababad yung ano, baboy. Saka konti lang yung sabaw niya. Tikman. Maasim. Kasi yung kalamansi. Masarap. Lagyan natin din. Tapos, magkuha tayo ng bigas. Magkain tayo. Dalawang ganun lang ito. Hanggang almusal na. Ang bango. Bango ng butter. Ang bango ng butter nila. Ngayon, atin na ilagay. Tira natin yung sabaw. Bango. Bango mga amiga. Dami. Sa ulam po kami, ano mga kami nagkakanin. Ulam. Atin ang ilagay lahat. Kunti lang yung sabaw, oh. Napunta sa ano. Pasipsip muna natin yan, ay. Sipsip muna natin, mga amiga. Merienda tayo, mga amiga. Ating baliktarin. Magkaroon siya ng sabaw. Right. Lagay natin yung sabaw.
Palambutin mo natin yan. Luto na mga amiga. Thank you for watching. Dami sabaw. Hmm. Pinalambot ko siya dito. Amiga, kumain na ako. Konting kanin. Ayan yung ulam. Lambot. Tikman natin. Mm. Sarap. Makain na ako ng kanin. Kunti. Mm. Bye mga amiga. Thank you for watching. Magkatid akong pagkain, Lyka. Hi mga amiga, nakauwi na ako galing nag-grocery. Hinatiran ko si Lyka ng pagkain tapos nag-grocery na ako mga amiga. Ito yung pang-ano ni Lyka. Almusal na. Sabi niya kasi gusto daw niya to. Energen. Bumili na rin ako ng sa akin. Tapos bumili ako ng gatas na gatas na maliit. Mali, kay maliit lang na gatas. Tingnan niyo. Halagang tatlong libo mga amiga, kasama yung dalawang tasty at pakita ko sa inyo yung kasama niyan sa tatlong libo ha. Ito, dalawang tasty. At isang ganitong embutido at nuggets. Yan. At hindi kasama yung vitamin ni Lyka, iba yun. Yan. Kasama to mga amiga. Yung bigas ay binibili ko to dati mga amiga, limang kilo. Halaga lang ng two hundred five, two hundred ten, ganun. Ngayon, two hundred seventy-five na to mga amiga. Limang kilo. Basta halagang tatlong, ay, tatlong libo at one hundred oh two mga amiga ang binayaran ko. Yan yun lang yung grocery namin. Yung wala na dito, yun lang ang binibili ko. Yung wala na kaming gagamitin ba. Ito mga amiga ay gamit namin tuyo sa buhol ni Lyka nung nandoon kami. Ang sarap mga amiga ito. Sarap sa itlog, lagay mo sa, sa ano, sa adobo. Ay, ang sarap to. Kanina, pagdaan namin. Hmm.
Ano naman, oh, lubog, oh. Tapos magmotor, mag-tricycle ka. Tingnan mo, oh, basa sila, oh.
Nakataas pa ano na. Naglakad siya.
Ah.
Para po.
Nako. Lubog. Ayan, wala nang tubig.
Sorry po.
Ay, wala na.